Hello guys, good morning mga kabongga. For today's video, ah <laughs> ano tong ano to, ah parang memorable sa akin tong vlog na to kasi ang tagal ko nang inan inantay mula nung ah September, October na bang ano bang buwan ako nakadating dito last year, twenty twenty, October. October twenty twenty-three. Tapos October, November, December, January, February, March, April, May, June, July, August, September. eleven months bago nangyari guys. <laughs> Masaya akong ipamalita sa inyo na <laughs> buntis na ako finally. <laughs> Ay, buntis na ako guys. Natapos na ako nagpa-pap smear kanina. <laughs> Joke lang. To make happy. Uh, for today's vlog guys, simple lang kasi magluluto ako ng pansit. Pero bago ako magluto ng pansit, ito yung mga nangyari kaninang umaga. So ito guys, simulan natin ang pagluluto. Sana panoodin nyo hanggang katapusan at paki-share, pakila, uh, paki-share, paki-like, comment. At saka sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe Durot T V Official sa YouTube at follow Durot T V sa Facebook. Ayan, bago ang lahat guys. Ano? Bago tayo tumungo sa pansit, dito muna tayo sa sinigang. <laughs> Ininit ko lang. <laughs> Tapos kabila, ang kanin na kumukulo na. Patayin ko na to. Kasi kanin na lang antayin natin. Labas muna ako guys. Doon tayo sa labas. Ayan na guys, yung mga halaman ko ngayon. Kasi nabisi ako sa Maynila nung, nung nakaraang dalawang linggo. Yung mga okra ko na ang gaganda ng dahon dati. Ayan na sila. Namatay na. Tapos itong sili ko, pangsigang to eh. Siling haba. Ayan, kasi yung isang puno dito, kinain nung, nung ano, snail ng kuhol. Tapos yung kangkong ko na maganda dati, napabayaan, hindi siya. Dapat pala yung Chinese kangkong, pagka tumubo, ik, ano, anihin mo kaagad para magkaroon ng maraming sanga. Maganda yung sanga niya. Hindi katulad itong sa amin. Hinayaan ko humaba. Tapos yan, ang pangit-pangit ng ano, Tapos yung sili. Tapos yung bonsai ko, ito, yung maganda dati na pabayaan, yun, namatay siya. Tapos yung bougainvillea kong bonsai din doon, napabayaan din. Yun na ang nangyari dito sa labas. Pogi, one fifty. Ito guys, nag-stock kami ng tubig dito sa labas kasi minsan nawawala ng tubig dito sa amin. Ah, wala kaming pambuhos. Pero may tangke kami sa taas, pang reserve lang. Tapos ito, yan. Ano yan, semento yan. Tapos skim coat, yung mga luma na. Tapos meron pa dito akong itatanim ng bougainvillea mamaya, tsaka santan. Marami pang paso doon, no, na pagtatamnan kasi yung ibang halaman namatay. Pinagtatanggal ko na. Kunin ko na yung mga gulay na binili ko kahapon. Ito na sila. Ano lang naman yung lulutuin namin guys. Kunti lang. Isang supot lang ng ano, ng pansit. So, ayan na nga yung mga gulay nil, ano ko kahapon. Hinanda ko. Pinaghuhugas ko sila bago ko sila ilagay dito. Pwede bang isahog sa pansit itong sitaw? Ayan lang siya, oh. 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 Tapos kinchay. Ay, walang sili yun, di ba? May siling haba, pansigang naman yan. Hindi yan pwede. Kahapon pa sana ako magluluto ng pansit, mga kabongga. Kaya lang, wala, nanigas, ang tigas ng ta- Yung bihon dito. Ayun, ito lang. Ito. Ito, pag nagaganto ako guys, ang natatandaan kong, uh, ang naaalala kong tao pag nagaganto ako, si Nana Pina. Ang pag-anod tiyad taw no inin ay no mangwa pansit. Mapasensya yan man, inin ay man, mana, mamali-bali yadti. Ano rin ang gauna. Lumipat ako ng lugar guys kasi na nagigiwang yung lamesa namin dahil plastic. Yung paghiwa naman itong ano, 'di ba, ng ng repolyo, eh, yung maninipis lang ay nahuhulog. Ang tagal ko na guys gustong magluto ng pansit, yung luto ko talagang sarili. Last year pa, September twenty-five, ay September twenty-eight, nung dumating ako dito sa Pilipinas. Gusto ko nang kumain ng pansit na sarili kong luto. Hindi ko talaga siya magawa guys. Ngayon na lang ano, September one, twenty twenty-four, doon ko na yung ano, doon ko na Magawa na magluto. Parang naalala ko si Tots pag ano, pag magluluto ng pansit kasi nung bagong taon sa Saudi, si Tots tsaka si Alex, naghanda kaming tatlo. <laughs> Pero ang ano ko, ang <laughs> nagbibiruan nga kami nila Alex na ang naitulong ko daw sa handaan yung Tupperware lang. <laughs> Ay, si nanay din, naalala ko pag nagluluto ng pansit, nung nagpagawa kami ng bahay nung twenty twenty, pag magpapamerienda na kami. Ayun guys, tapos na akong naghiwa ng gulay. Ngayon naman, magigisa na tayo. Lagyan natin siya ng mantika. Mantika na ano, pang grand final para masarap. Hmm, ang bango na. Sibuyas bawang pa lang to. Ang bango-bango na. Ito guys, ano lang to, half cook ko lang lulutuin kasi mamaya, ah, doon na lang siya maluluto sa pansit. Ayan guys, <laughs> dalawang gisa ako. Dalawang gisa ako kasi <laughs> nakalimutan kong igisa yung manok kanina. <laughs> Hindi siya sa gilid, oh. Nakakainis naman. <laughs> Pang grand final na sana, nagkamali pa ako. <laughs> Kaluka. Pero okay lang. Tapos napasok pa ako. Kumikirot yung pasok ko. <laughs> Alam nyo ba guys, itong pansit na to, nung mga bata pa kami, nandun pa kami sa Bagatan, yung bahay namin doon, yung doon kami nakitirik ng bahay kila Nana Muding, ana, Nana Muding Putin. Ay guys, siguro mga five years, isang beses ka lang makakain ng pansit. <laughs> Five years, isang beses ka lang, isang beses ka lang makakain. Tapos, nagkamali ako pero parang okay din siya kasi maluluto masyado yung manok. Alam niyo ba guys, pag ano, yung yung iba nagluluto ng pansit, tinitingnan ko lagi yung lasa nung ano, yung atay, kung may atay o kaya yung manok. Kasi yung manok, parang hindi nila siya ginigisa, malansa. Nakaka, ano, nakakaasiwa siyang kainin. Guys, marami na kaya itong ano, maluluto. Ilang piraso ba to? One, two, three, apat. Alam nyo ba guys, nung pumunta ako sa palengke, no, namili ako nito. Nung nakalimutan ko siya. Nagtanong ako pero hindi ko siya binili kasi mahal, forty-five. Eh, narinig ko doon sa kabilang tindahan dati, nung mga usual na namamalengke ako, thirty-eight lang. So, hindi ako bumili. First time ko nga magluto, kaya hindi ko alam kung ito madami na o hindi. Marami na daw to, sabi ng cameraman ko. May cameraman ako ngayon guys, kaya ganyan medyo relax-relax ang ano ko, yung pagbablog ko. Malima? One.
Two. Three. Four. Kalahati lang nito ah. Five. Ay, dapat pala, ang nilagay natin, mainit. Ayan guys, pinapakuluan ko na yung tubig, tapos ilalagay ko na yung bihon mamaya. Tapos nakahanda na yung gulay, naka-separate. Ayan. Oh. <laughs> Naka-separate na siya. Ah, ngayon guys, parang i-share ko lang sa inyo na nasanay kasi ako mag-vlog ng isa ko lang. Tapos ngayon na may cameraman ako, medyo nahihirapan ako kasi nagsasabay-sabay yung iniisip ko na sasabihin ko, tapos sasabihin ko sa kanya kung play or cut, ganun. Tapos kailangan yung sequence ng utak ko magkahiwalay na suma- ma- parang nagsasalita ako tapos may iniisip akong isa para hindi, hindi sa akin, doon sa isang kasama ko sa cameraman. Medyo ano siya, medyo parang nakakalito. <laughs> Nakakalito. Pero okay lang, mag-a-adjust naman yan pagka one or take two, mga tatlong vlog, okay na. Synchronize na kami ng kilos. Mamaya ulit pagka maluto na yung pansit. Ayun. Ah. <laughs> Ayan. Ah, sarap. Kalami. Kalami kaayo. Oh, kamuntik ko na naman nakalimutan yung ano guys. Kinchay. <laughs> Ew. Ay, masakit lang siya sa abaya. <laughs> Ang taas-taas kasi ng... <laughs> Ngayon ko lang naisip guys yung ganito. <laughs> Ang taas-taas kasi <laughs> ng lababo namin pag lang pag ano pag yung ganito, kailangan ko maghalo ng ganito. <laughs> Parang naisip ko na lang. <laughs> Ganito ko na lang. <laughs> Ganito na lang ako maghalo, ganyan. <laughs> Parang naisip ko, naisip ko yung kapatid ko si Manding. <laughs> Tsaka si ating Janjan, si ating Gigi. Pag ganyan, nagsistihan kami. Ayan, ganyan yung mga sistihan. <laughs> Paano yun guys? Sana nag-enjoy kayo sa vlog ko. Ah, meron na akong cameraman ngayon. Tapos, mm, hanggang sa susunod na vlog, susunod na vlog. Ito pa rin si DUROT, nagsasabi ng kaya ba natin? Today, kayang-kaya natin yan. Kaya na natin. Go out and make memories. Until next vlog. Bye-bye!